Arestado ang isang gwardya na nanggahasa sa sarili niyang pamangkin. Ang sospek nagpalipat-lipat pa ng pinagtataguan para di matunton ng mga pulis. Nasa frontline ng balitang yan, si Brian Basa.
Di na nakapalag ang lalaking ito nang damputin ng mga pulis sa Baseco Compound sa Maynila. Sa bisa ng warrant of arrest, inaresto si alias Arturo na suspect sa panggagahasa sa sarili niyang pamangkin. Ayon sa mga pulis, 2018 pa nang unang halayin ng suspect ang biktima na nakatira noon sa Valenzuela.
Ang pangyayari po, ito po palang kanyang tito ay nakatira ho sa kanila na isa hong security guard. Nangyari po ito sa loob ng bahay ho nila, nung biktima po, na at that time ho, ang edad niya ho is around 7 years old po yung bata.
Matapos ang panghahalay, agad tumakas at nagtago si alias Arturo. Nagpalipat-lipat siya ng lugar ng pinagtataguan habang nagtatrabaho bilang gwardya. Inabot pa ng 5 taon bago siya natunton sa Baseco.
Matagal na nagtago ho siya sa iba't ibang bahagi ng ating pong Kalakhang Metro Manila. Nagtago ho siya sa Valenzuela City, tapos nagtago din ho siya sa Philcoa, Quezon City, and also sa Sampaloc, Manila din po, nagtago din po siya.
Bukod sa panggagahasa, lumabas na tumatawag pa raw ang suspect sa biktima para ipakita ang maselang bahagi ng kanyang katawan sa pamangkin. Pero nang makaharap ng News 5, todo tanggi naman ang suspect sa mga paratang.
Ano lang po kaya yung nangyari? Bakit po kaya na ikwento ng bata yun?
Nagulat lang ako.
Hindi niyo po alam na meron po kayong kasong kinakaharap?
Wala po.
Mahaharap ang suspect sa reklamong statutory rape at paglabag sa Cybercrime Prevention Act. Nagbabalita mula sa Frontline, Brian Basa, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.